Hi Kabamba! Magandang buhay! Panibagong ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo. Ang lulutuin ko ay isang kilalang recipe ng mga taga Quezon Province. Tara at samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa aking kusina. Ito naman yung mga kumpletong sangkap na aking gagamitin. Kailangan natin dito ng buto-buto ng karne ng baboy. Kalimitan na ginagamit dito ay yung spare ribs. Ako ay sa parte ng lieg yung aking binili. Nasa 1.1 kilo pala ito. Gagamit din tayo dito ng ketchup, peanut butter, soy sauce, paminta, bawang at sibuyas, kamatis, patatas at bell pepper. At itong green peas at pineapple juice. Itong karne ng baboy ay naglagay lang ako dito ng durog na paminta at itong 1/3 cup na soy sauce. Isinunod ko na ring ilagay itong ating pineapple juice. Ito lang yung aking gagamitin sa pagbababad dito sa karne ng baboy. Haluin lang ito ng mabuti para ma-well combine yung ating nilagay na pampalasa. At akin lamang itong binabad ng 2 oras. Kung wala naman na kayong time ay pwede kahit isang oras nyo ito ibabad para mas kumapit yung lasa sa karne. Pagkatapos naman ng pagbababad ko dito ay agad ko naman nang inumpisahan ang magluto. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng mantika dahil ipiprito natin yung patatas. Habang priniprito ko naman yung patatas ay akin naman nang hinango itong aking binabad na buto-buto. Yung ating pinagbabara naman ay huwag niyong itapon dahil magagamit din natin yon. Saglit lang naman yung pagpiprito ko dito at pagkatapos naman nito ay agad ko naman nang hinango. Dito pa rin sa ating kawali na pinagprituhan ay dito ko rin igigisa yung ating bawang at sibuyas. Pagkagisa ko dito sa bawang at sibuyas ay agad ko naman nang sinunod itong kamatis. Gisahin hanggang bahagyang madurog itong kamatis, tsaka natin ilagay yung ating binabad kanina na karne.
Itong lutuin na to ay isang kilalang recipe ng mga taga Quezon. Ito yung tinatawag nilang SINANTOMAS.
At shout out po pala sa mga taga Quezon Province. Mag-comment ka na lang dyan sa baba kung isa kang taga Quezon. At talaga namang napakasarap itong recipe nyo na SINANTOMAS. Kung mapapansin nyo kabamba, yung mga sangkap na ating gagamitin ay pinaghalong adobo at kaldereta. Tama kabamba, parang adobo at kaldereta lang ito. At ang pagkakaiba nito ay binabad lang natin ito sa pineapple juice. Pagkatapos ko naman pala maigisa itong karne ay akin lang nilagay yung aking pinagbabaran. At dahil medyo kulang yung sabaw nito ay nagdagdag lang ako dito ng tubig. Sapat na tubig na pagpapalambot natin dito sa karne ng baboy. Sa kalagitnaan ng aking pagpapalambot dito ay nilagay ko na dito yung ating prinitong patatas. At nilagay ko na rin dito yung isang kutsarang peanut butter. Medyo buo-buo itong peanut butter kaya ito ay aking dinurog gamit itong sandok. Opo, sandok po yung gamit ko. Marami kasing nakakapansin na kutsara daw yan. Korteng kutsara lang yan kabamba. Mahaba naman yan kabamba, hanggang siko ko yung haba. Nilagay ko na rin dito yung ating banana ketchup. Bali Tatlong kutsara lang naman yung sukat ng banana ketchup ang aking nilagay. At nagdagdag lang ako dito ng kunting paminta. Nilagay ko na rin dito yung dalawang dahon ng laurel at itong bell pepper. At nilagay ko na rin dito yung ating green peas. Kalahati lang naman yung aking nilagay dito, kabamba. Pinakuluan ko lang ulit hanggang sa maiga ng konti itong sabaw. Talagang sinadya ko na medyo masabaw ito dahil sauce pa lang ay ulam na. Ganito lang po ang pagluto sa sinantomas. Kung gusto nyo ay pwede naman kayo dito maglagay ng grated cheese kahit kunti lang. Ako ay hindi ko na ito nilagyan. So ano pang hinihintay mo, kabamba? Baka isa pa ito sa hindi mo na try na recipe. At tiyak magugustuhan yan ng iyong pamilya. Kaya itry mo na. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Thank you for watching, kabamba. Hanggang sa muli!